A day in my life for today's video, samahan niyo ko. Nga pala isa yan sa kaibigan ko si Sir Nathan.
O F
Every year po talaga nauwi yan, tas napunta rin yan sa bahay.
We are
Good friends po for almost decade na rin.
ilang habang
Habang papasok ako ay nakita ko si Mima Bong. Papasok na rin siya. So ako naman papasok na, si Sir Nathan naman pauwi siya ng Santa Rosa.
sa
So ang ending, hinatid muna niya ako sa work bago siya umuwi dun sa kanyang kapatid.
sa tid bang nan yung isa
Maglalaro daw kasi siya ng badminton. Nga pala ayan, nalaban siya sa ibang bansa. Isa naman po pala si Mima Bong ang handler po namin. Nga pala medyo makulit talaga ako sa personal at madaldal din kung ano-ano lang may mai-content lang.
Ano ba babe, ang tagal mo? Ayan, ihatid ako ng jowa ko for today's video. Jowa for a day. Hi! <laughs> No, we're friends po. We're friends. We're best friends. Since kailan, sir? twenty twenty-two. Kasi may mga followers ako nagtatanong kung may jowa ako. So, hindi ko pa nire-reveal kung sinong jowa ko pa.
Last year kasi hindi yan nagparamdam sa akin, so inaasar ko saka kinukulit ko talaga siya.
sir
Alam mo yung typical na na-miss mo yung friend mo tapos asaran ganon, di ba?
tap
Tapos parang medyo pangit yung dating, <laughs> alam ko kung bakit. Kasi mga chikilabs na besh ko at besh kong expired, parang wala siyang pakiramdam. <laughs> Dead ma lang siya.
keme
Serious type kasi siya. Siguro ganon talaga, di ba?
nagba
Nagja-jive kayo, may isang madaldal at syempre may isang tahimik. Ganon ang mga friendships.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Hello po! Happy birthday, Ma'am Kim! Ayan, a day in my life. The vlog to.
Naka-live pala, no?
Isa sila sa pinaka-social po dito. Ayan. You can see my social. Pa.
After a long tiring day, uwian na kami.
at
Na-invite pa nga birthday ni Apple ang sister nga pala ni Sir Nathan.
ayun
Halos wala din namang ganap sa araw na ito pero okay lang kasi masaya din naman.
naka
Nakadalawang laps ba naman sa isang araw? May pasyaron pa, di ba?
may.
Life, oh life, oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk on the ladder.